Good afternoon, good afternoon, guys. Dito po tayo ngayon sa BGC, sa may bandang Polibok. Ayan ang Polibok, guys. So, titingnan natin dito yung kung ano yung mga kaganapan dito. Ayan, yung bike na anong tawag niyan, electric, ano? Inuupahan ata yan, guys. Tapos may oras. Kasi maraming sumasakay eh. Hindi ko lang alam kung paano, baka hinulog-hulugan din siguro yan. Yung mag-asawa, nakabike. Today is Sunday, June 9 ng 2024. Ayan, oh. Mukhang hinuhulugan siguro nila yan, guys, per oras. Oh, ayan. Ikot-ikot lang dito sa High Street. Ayan, sa kabila. Serendra. Ayan ang Serendra. Tawid nun, market market sa kabila. Oh, ayan, oh. Hinuhulugan lang. Ayan, naka-computer. Ano, charge sa ano. Ayan sila, oh. Wow. Galing. Okay. Nice. Oh, movie.
Ayan, sa cellphone lang ata nila inano yan guys. So ayan, oh, umandar na. Oh, umandar na isa. Oh, sa cellphone nga. May oras, ayan. Ayun, umandar na. Meron silang sa telepono. Sa cellphone, nakakabit. Siguro may apps yan, tapos automatic yan, nakakaltas dun sa credit card mo. Ayan sila, enjoy na enjoy sila. Ano yan eh? Hinulog-hulugan yan? Hinulugan?
Top up sa app, parang ganun. Sa App.
Sa cellphone? Ah.
May app lang na idadaan.
Ayun nga guys, cellphone nga. So, galing, no? Ikot-ikot sila sa buong BGC. Sa buong, not BGC, but dito sa High Street. Iniwanan lang kanina yan dito sa ano eh, naka close van eh. So iwanan lang nila dyan, wala na. Gumugulong na yung kita nila. Galing. Galing na business. Walang kailangan ano, manpower. Yung naghahatid lang dyan sa ano, driver, saka yung pahinante. Pero yung magbabantay wala na kasi di naman gagana kung di yan ano. Hindi hinuhulugan ng ano, gumagamit. Bilis ah. Ayan, marami yan. Kukunti lang natitira.
Malapit ng ano guys, sa Pilipinas, yung Independence Day sa June 12. Kaya marami kang makikitang mga flag ng Philippine flag nakasabit kung saan saan mga puno, mga bahay. Malapit na yung araw ng kalayaan. Ayan o, mga flag oh. June 12. Ilang araw na lang, June 9 ngayon, June 10, 11, Miyerkules. So Wednesday, araw ng kalayaan ng Pilipinas. Ayan, no? Yung iba kanina pa yan, hindi yata nakakapasok sa apps eh. Kaya hindi pa nakaalis. Si Haring Pilimon may alagang pagong. Ang pagong na ito'y sobra kong kung ako'y mag-asawa, pipiliin ko anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, magsisiran ka tayo. Ano ba yung kanta na yun? Ano yun? Yung guys, may ano ron, no? May fountain. Maganda rin dito paggabi.
Ayan, kawawa yung nakatambay doon, hindi sila makapasok-pasok. Wow, ganda ng kotse, Mustang. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. Parang makulimlim yung kalangitan. Medyo madilim, oh. Mamayang gabi to, uulan na naman to. Tuwing gabi o tuwing hapon ang uulan guys dito ngayon sa Maynila. Yung mga kasama nila pabalik na yon, patapos na yung kanilang ano, tapos sila di pa nakaalis. Ayaw nilang mapagana. Kasama nila yan.
Yan, pahiram na lang. Kasi di siya mapupunta na eh. Hindi pa gaano marunong to isa. Kaya turuan pa lang. Delikado, baka matumba. Sisid siya. Sisid ko. Guys, thank you, thank you so much for watching. Sana huwag kayong magsawa, guys, na subaybayan lahat ng ating mga vlog na ina-upload. Thank you so much. Good afternoon sa inyong lahat. Ayan, bye-bye. Thank you, guys, thank you. Hasta la vista. Hanggang sa susunod na lang, sa ulitin. Thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye.